Sa isang mahalagang hakbang tungo sa pagsusulong ng pagkakapantay-pantay ng kasarian at pagpapalakas ng kababaihan sa mga lugar ng repormang agraryo, isinagawa ng Department of Agrarian Reform Western Visayas ang orientation training ng mga Agrarian Reform beneficiaries at mga rural women tungkol sa social inclusion at three R's or Rights, Roles and Responsibilities sa ilalim ng ProjectSPLIT. Napag-alaman na gaganapin ang pagsasanay umpisa ng Disyembre dos hanggang singko, dos mil twenty-four sa Iloilo City. Layunin ng inisyatibo na palakasin ang kakayahan ng Project Management Office upang isulong ang gender-responsive na pag-unlad sa mga komunidad ng repormang agraryo.
Bugang iya nga ginpamatian. So as respect to
Ang pagsasanay ay dinaluhan ng mga pangunahing tauhan mula sa iba't ibang tanggapan ng rehiyon at probinsya. Naging panauhing pandangal naman ng nasabing pagsasanay si Doctor Rosario Asong, dating propesor ng U P V at isang Certified National Commission on Women Consultant. Pakinggan natin ang panayam kay Anthony P. Arostique, Assistant Regional Director ng P B D at L T I.
Isang challenge ito sa ating mga participants sa ngayong training na sana yung mga natutunan dito sa training ay mai-apply sa kani-kanilang mga sariling uh, pamayanan at sa sariling organization na kung saan mabigyang edukasyon ang mga hindi nakapagdalo ngayon.
Bukod pa dito, kalahok din ang mga A R Bs at kababaihang mula sa mga probinsya tulad ng Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Iloilo at Negros Occidental. Nakatuon ang pagsasanay sa mga sumusunod: pagbibigay kaalaman sa mga kalahok tungkol sa kanilang mga karapatan, tungkulin at pananagutan, pagsusulong ng social inclusion sa mga lugar ng repormang agraryo, pagpapalakas sa mga kababaihang nasa kanayunan at pagsisiguro ng pagkakapantay-pantay ng kasarian sa mga inisyatibo sa pag-unlad. Pakinggan natin ang panayam ng Sidlak sais kay Lourdes Dingkong, Gender Development Committee Chair ng Guintapaguin A R C.
Tama gid ka importante kay ang problema subong sa amon bilang isa ka babayi, ang problema nga importante subong ang naga ang ano bala subong sa kababainhan ang ang early pregnancy. Kag ini nga seminar makabulig gid sa akon kung ano ang matun-an ko diri para dal-on ko sa amon nga cooperative kag sa amon man nga barangay.
Pinatutunayan ng orientation training na ito ang dedikasyon ng D A R sa inklusibo at napapanatiling pag-unlad sa mga komunidad sa kanayunan na binibigyang diin ang mahalagang papel ng kababaihan at mga marginalized na mga grupo sa mga programa ng repormang agraryo.
Be familiarized. So kung ano ina siya permi sa aton, dapat.
Mula sa Iloilo City, Jeric Von de la Cruz ng D A R Regional Office six, nag-uulat para sa Sidlak sais.
Kagawaran ng Repormang Pansakahan.